Mainit na laban. Sa mundo ng local boxing, dalawang pangalan ang ngayon ay pinag-uusapan, Baste versus Torre. Ang tanong ng marami, sino nga ba ang tunay na hari sa lona? Sa video na ito, bibigyan natin ng malalim na analysis ang kanilang estilo, lakas, kahinaan, at kung sino ang may mas malaking chance ang manalo. Unahin natin si Baste, kilala sa pagiging agresibo. Sa unang round pa lang, ramdam mo agad ang lakas ng kanyang mga suntok. Swabe ang footwork at halatang may background sa street fighting. Malakas ang loob, palaban, at hindi natatakot makipagsabayan. Samantalang si Torre, mas technical at strategic. Kung si Baste ay parang isang bagyo, si Torre naman ay parang alon, steady, pero kayang bumagsak ng malakas kapag tama ang timing. Marunong siyang magbasa ng kalaban, at mahusay sa counterpunching. Ang lakas ni Baste ay nasa kanyang raw power at pressure fighting. Pero ang kahinaan niya, mabilis siyang mapagod at minsan ay nawawala sa diskarte kapag hindi umubra ang atake. Si Torre naman, matibay ang stamina, at disiplinado sa depensa. Pero minsan, masyado siyang nagiging maingat, at kulang sa finishing blow kapag may pagkakataon na. Dito natin makikita ang classic battle ng power versus precision. Kung tatagal ang laban, malaking advantage ito kay Torre. Pero kung early rounds pa lang ay tamaan siya ng solid ni Baste, pwedeng umikli ang laban. Kung iisipin, may potensyal pareho. Pero kung basehan natin ang stats, diskarte, at stamina, mas lamang si Torre pagdating sa long-term strategy. Ngunit hindi pwedeng baliwalain si Baste, isang haymaker lang mula sa kanya, at pwede nang magbago ang takbo ng laban. Kaya kung ikaw ay fan ng explosiveness, Baste ang bet mo. Pero kung strategy at teknik ang hanap mo, Torre ang dapat mong tutukan. Sa huli, ang tunay na panalo ay tayong mga manunood dahil siguradong isa na namang action-packed at history-making fight ang ating masasaksihan. Anong tingin mo, sino ang panalo para sa'yo, Baste o Torre? Ay comment mo na sa baba at huwag kalimutang i-follow para sa iba pang boxing breakdowns. Kung gusto mo, pwede rin kitang tulungan gumawa ng video layout or background beat para dito. Gusto mo ba?
Tama. Marami mga kababayan natin ngayon na nangangailangan ng tulong na naapektuhan ng bagyo at baha.
Yes.
So maybe this is a very good time para sa isang charity boxing match. We can do it on Sunday sa Araneta. Actually, pwede. Seriously, it's okay. Maganda yung pang charity, at least makatulong kami ni Mayor Baste sa ating mga kababayan na salanta. Ang proceeds ng kung ano man ang, kasi sigurado maraming manonood dyan eh. So we can do a charity boxing match, maybe 12 rounds in Araneta Coliseum.
Akong amiga, classmate nako kaniadto, buotan ug seryoso sa trabaho, si Tweety Aranya ug si Tatay Roming Aranya, atong suportahan. Salamat kaayo. Ayaw kalimti.